Dahil sa liham na ipinadala ng 61 pamilya na humihiling na ipatigil ang operation ng Supreme Legacy na nagpuproduce ng aspalto, pakinggan po natin ang ating panayam kay KONSEHAL JESRIEL CACAYURIN at narito po ang ating panayam. Pwede po bang pakibigyan niyo po kami ng paliwanag o konting background tungkol po dito sa paano nagsimula itong asphalt processing sa Central?
Okay po, Sir Mar, magandang umaga po sa ating lahat. And of course, sa ating po mga kababayan na nakikinig sa programa. Councilor JESRIEL CACAYURIN po, Sangguniang Bayan member ng Bayan ng San Jose. And to give you a background po and context doon sa katanungan ni Sir Mar, months ago po, nagkaroon po ng application sa amin, sa tanggapan namin, ng Committee ng Housing and Land Use sa chairmanship po ni Honorable Danilo Ilo Centeno bilang member po ng Land Use ay kasama po kami doon. So nagkaroon po sila ng application para po sa land reclassification. Again, let me reiterate po, sa land reclassification lang. So ang pinapa-reclassify po nila, Sir Mar, ay from agricultural to non-agricultural, which will be used for industrial, Sir Mar.
Oo.
No? So yun po yung in-apply nila sa amin. Tinignan naman namin, kumpleto naman yung sinubmit nilang papel, meron silang certifications from the DENR, from any other agencies po na kailangan or requirement na kailangan nilang ipasa sa amin para ma-reclassify yung lupa from agricultural to non-agricultural. So on our part po, as the committee ng land use and utilization, lahat po na-comply nila. However, Sir Mar, ating mga kababayan, palaging sinasabi minsan talaga nangyayari na nauuna yung karetela sa kabayo.
Karetela.
So nailagay niya dyan bago sila nagpasa sa amin ng reclassification. So with that, ang mangyayari doon, may mga na-violate sila. Pinaliwanag namin sa kanila yon na bakit ganito.
Oo, bakit kaagad sila naglagay ng kanilang asphalt processing gayong yung lupa ay classified as agricultural?
So, that's the thing po, Sir Mar, at mga kababayan. And with that po, sinabi namin, pinaliwanag namin sa kanila, meron kayong mga violation na nalabag.
Number one agad, may violation.
So, yun agad. So, technically, kapag ganoon po, nagkakaroon po yan sila ng fees. Meron po tayong sinisingil ang munisipyo sa kanila para po mabayaran yung mga violation na yon.
Yun lang ba pinaka-sanction niya? Yung fees lang, magbayad lang ng ano?
Yes po, actually po, kapag na ano po lang sila, as long po na in fairness to the company, as long as kanilang binibigay yung mga requirements po na nandoon at talagang nagbabayad sila ng fees, they're very much willing to pay the fees, no, para po doon sa pag-reclass ng ating ano.
Hindi pwedeng pigilan. Oh, kailan yun?
And by the way,
Kailan yun nagkaroon kayo ng reclassification?
yun ang hindi ko po sigurado, but it was maybe two months ago, 2 to 3 months ago, yes po.
2 months ago. Okay.
If my <laughs> memory serves me right, no? And With that po, bago naman nagkaroon ng reclassification ay nagpatawag ng, meron niyang naiharap yan sa committee hearing, of course, una-una session, at nilabi at ni-refer po sa committee, nagkaroon ng committee hearing at public hearing po.
Mm. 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 Mm.
So, technically, kasama din po sa papel na hinihingi doon ay ang Certificate of No Objection from the barangay.
Mm. Oo.
So, technically, alam po ng barangay na merong ganoong project.
So meron may concern talaga ang barangay, siyempre number one.
So, yes po. So, nagkaroon ng yes po.
Oo.
Of course, doon sa kanila nakaput up yan. So, meron certificate of no objection, ibig sabihin walang tumututol.
Oo.
Nagkaroon ng public hearing, merong isang pumunta on behalf of the residents na malapit doon, no?
Mm.
So, nakapagsalita naman siya at atin namang pinakinggan, no?
Mm.
So, but again, pinaliwanag din namin, on our part, land reclassification, kumpleto yung papel na pinasa nila. In terms of reclassification, malinis po at maayos po.
Oo.
So, na-reclassify namin sila.
Okay, so doon sa point na yon, oh, at least meron din silang point, may violation silang nakita doon. Yung from, liwanagin natin mga kaibigan, ano, ang violation agad nila doon, nag-put up sila ng kanilang asphalt processing, yet yung area ay classified as agricultural. So bago nangyari yun, ito na ngayon, na-reclassify na, no?
Yes po.
Okay, so meron bang dumating sa inyo ning August 22 na panawagan mula sa mga residente doon, no? More or less 61 residents ang nagsasabi na tigilan itong naturang ano, itong naturang.
Yes, Sir Mar. I will confirm that na merong letter po na naka-address, no?
Oh, yes, oo.
So it is a handwritten letter na nagmumula sa ating mga kababayan sa Sitio Sapang Palay, no?
Mm. Mm.
So Sir Mar, at sa mga kababayan, it was referred and personally addressed to our Vice Mayor, no?
Mm.
So nakalagay doon, nakalagay siya sa aming inclusion, no?
Mm.
Letter dated ganito na nagmumula sa mga kababayan natin from Sitio Sapang Palay na hinihiling ang ating Vice Mayor to have an action, bigyan ng action.
Mm. Mm. Mm.
So bilang action po, bilang tugon po ng ating Vice Mayor doon, nirefer niya po ito sa akin bilang chairman ng local government, sa committee ko po kung anong gagawing action.
Mm. Oo, oo.
And for us naman po sa Sangguniang Bayan, sa katuguran po ng Vice Mayor, ginawa namin ito ng action.
Mm.
Nagpatawag po tayo ng isang public dialogue po. Kasama po natin ang mga kababayan natin from Sitio Sapang Palay.
Oo. Kailan 'yon?
It was held last week ba? Tama ba? Yung nakaraang conversation natin.
September,
Yes, that was late September na po eh, nung nagkaroon, oo.
September,
Dahil sir, medyo nagkaroon ng delay niyan kasi bukod doon sa bagyo ay merong sunod-sunod na trainings and seminars ang mga Konsehal.
Bagyo. Mm.
Kagaya ako kasi ako chairman dapat niyan. So, nasa Davao kami for some trainings, no? So, I regret to inform na medyo na-delay ng konti.
Parang September 24 or 25, something like that.
However, parang ganun po. Yes po, ganun po.
Oo. So, nag-meeting kayo?
Nag-meet po kami to get, in-invite ko po talaga yung, of course, yung mga kasama natin sa committee.
And then?
Ganon din po yung mga kababayan natin na very much concerned.
Sino yung kasama mo sa committee?
Kasama po natin sa Committee on Local Government are Konsehal Ilo Centeno, Konsehal Warren Sales, Konsehal Robert Mangahas, and Konsehal Nina Zapanta.
Ilo Centeno.
No? So, nandoon din po at dumalo din sa pag-uusap si na Konsehal Matthew Mendiola at yung iba nating kasama na sanggunian na very much concerned din na mapakinggan yung hinaing ng ating mga kababayan po.
So ano naging ano dito, resulta?
Okay, for our action, unang-una po, nung nirefer sa amin yan ni Vice Mayor, talagang abrupt na nagpatawag kami ng mag-site visitation. Wala pa po yung public hearing, nag-site visitation na kami. Though, maraming beses na kami nakapag-site visitation doon.
Ah, okay.
No? So nakita namin na talagang yung problemang maingay, totoo po, merong ingay. And that is because of their equipment, no?
Oh, yes, oo naman.
Particular, unang-una ngayon, yung generator nila. Kasi wala pa silang power supply. So, generator nagpapagana doon sa kanila.
Oo.
So, sobrang ingay. Ang recommendation namin, lagyan ninyo ng harang. Nilagyan ng harang, yero, maingay pa rin. Particular, during the daytime, talagang maingay po, no? So, imagine, yung reklamo kasi ng mga tao, no? So, punta na po tayo nagkaroon ng public hearing. Dininig natin yung mga tao, ang kanilang reklamo ay maingay. Sa kalagitnaan ng hating gabi, alas 12, minsan alas 2 sa madaling araw nag-ooperate yung kumpanya. Diyan natin sila binuweltahan at talagang medyo binigyan ng diin yung kumpanya kasi during our first meeting, kung mapapansin niyo po doon sa live, naka-live naman po yun at naka-post pa po sa Sangguniang Bayan page. Kung inyo pong mamarapatin na tignan ulit, mga kababayan, na kung paano natin tinanong at binalasa yung mga may-ari ng kumpanya na nung nakaraang pag-uusap natin patungkol sa land reclassification, pinaliwanag nyo sa amin na ang pag-ooperate ninyo ay 8 to 5 p.m. na wala kayong magagambalang mga tao habang nagpapahinga. However, ang reklamo ng mga tao, alas 12 ng madaling araw, alas 2 ng madaling araw, Sir Mar, mga kababayan, ay nagpapagana sila. So, technically, maingay talaga.
Papagana, oo.
So, doon natin sila sinabihan, no?
Oo.
So, isa pang nirereklamo ay yung nakakasulasok na amoy, nakababahala sa kalusugan ng mga kabataan, ng mga residente po, at a whole, no, ng Sitio Sapang Palay.
Oo. Mm, mm. Oo, oo. Mabaho daw yun, eh.
Mabaho daw po, no? So, nagkaroon po ng pag-uusap, pinakinggan po natin yung ating mga kababayan at sa motion po ni Honorable Centeno ay sinuspend po natin pansamantala yung dialogue at para puntahan po yung site, no, kasama po yung mga kababayan natin na nagrereklamo.
Mm. Mm. Mm.
At minake sure natin at binigyan diin na mag-ooperate kasi yung mga nakaraang punta po namin doon talagang hindi nag-ooperate.
Mm.
So, hindi namin makikita kung talagang maingay.
<laughs> Oo, maingay o mausok, oo.
<laughs> Hindi nila pinag-ooperate. I don't know kung Anong setup ang nangyari. Pero nung pumunta kami doon, minake sure ko, sabi ko, siguraduhin niyo na pag pupunta kami doon ngayon, may madadatnan kaming nag-ooperate or operating yung system ninyo. So pumunta kami doon, nag-ooperate po, at nakita namin at narinig talagang totoong maingay, no? So totoo po yung reklamo ng mga kababayan natin. So yung usok, hindi po masyado.
Yung usok.
Because from their side, nakita namin ng team mechanism, medyo modern na po compare doon sa klase ng pagluluto ng aspalto noon na talagang mausok, no? So in their part, hindi naman po masyado yung usok, no? So pag
But siyempre 24/7 sila yung mga residente doon, naamoy yun. Kasi di ba yung ganito yun eh.
totoo po yun.
Yung basura kapag sinunog mo, kapag napatay yung apoy, mayroon lang siyang residue.
Meron.
Anong tawag doon yung residue na usok? Yung hindi na makapal.
Pero meron pa rin.
Meron pa rin. Yun ang mas matindi ang amoy. O, di ba?
Yes po.
So baka yun ang na ano nila.
Totoo po yun. Yun din po.
Hindi natin makikita na may usok, pero yung mga maliliit na usok na binubuga na, yun ang mas matindi, mas mabaho.
Yun din po yung concern ng ating mga kababayan. Sabi po ng mga kasama natin doon, ng mga kababayan natin na nagreklamo, Sir Mark, nung pumunta po kami doon, ako po, konsehal, wala pa po ito doon sa naaamoy namin.
Yes, oo.
Wala pa po ito doon sa naririnig natin. So that is very concerning and on my part, na sabi ko, nandito tayo, public servant, inilagay tayo ng tao, pinagkatiwalaan para pangalagaan sila.
Oo, oo.
And on our part, sabi ko, pakinggan natin sila, hindi naman pupunta yung mga yan dito para gumawa-gawa ng reklamo.
Yes, oo naman, oo.
Hindi sila pupunta dito para gawa-gawaan at magsisinungalingan na may naaamoy o may iniinda sila. And on my part, mabigat sa puso ko yon. Sabi ko, kailangan gawa natin ito ng aksyon. With that, Sir Mar, mga kababayan natin, na nagkaroon ng pag-uusap, nagkaroon po ng, through the initiative of the committee, no, na nasabihan natin yung may-ari at nagkaroon din ng agreement between ng mga kababayan natin. Nandun po yun sa live, na pumayag yung mga kababayan natin at yung may-ari doon sa binigay nating intervention. Ano po yun? Unang-una, sa ingay na nirereklamo. Sinabi natin sa kanila, o kailangan maging stricto tayo. Kami ang maglalagay ng oras kung anong oras kayo pwede mag-operate. Ang nilagay namin doon, if I'm not mistaken, that is 8, is it 7 or 5?
Eh?
5 a.m. to
Oh, yung gising ng tao. Oo, oo.
yun, yung gising na yung tao. Yun po, yun yung kinonsult natin. Sorry, <laughs> hindi ko masyado ma-refresh kung anong exact time.
Oo, okey.
But sinigurado namin na kung ano yung gising na oras na tao.
Ng tao, oo.
Gising na ang tao, mag-ooperate kayo. Kinonsult namin sa mga tao, okay po ba kayo doon? Nagtaas na ng kamay, okay naman.
Okey, okey.
Nag-agree ang Ano, ang may-ari ng kumpanya, o hindi sila may-ari eh, representative lang sila ng kumpanya, trabahador lang sila ng kumpanya na mag-agree sa ganong operating hours.
Oo, yes, oo.
Sabi ko, babantayan ko kayo.
How about the unholy hour which is between siyempre lunch and hanggang 2 o'clock? Yan ang mga unholy hour eh.
The siesta time.
Pahinga yun.
<laughs> Oh, with that, wala naman na tayo masyado na pag-usapan kasi of course, we balance everything, no?
<laughs> Siesta eh. Wala naman doon. Oo. Yes, oo. Kasi business yun eh.
Business din, economic din, no?
Oo. Mm.
For the economic growth of our municipality as well. No, sa time na nagising ang tao, mag-operate kayo.
Mm. Oo.
Okay yan. Pero kapag tulog na, nagpapahinga ang tao, respetuhin niyo.
Yes.
Magrespetuhan tayo. Yan ang sinabi ko na kailangan babantayan ko kayo kasi kami nagbigay ng oras, galangin ninyo for the welfare of the people.
Yes, oo.
Nirerespeto namin yung business ninyo, pero irespeto niyo rin yung mga tao natin.
Mm. Oh, how about this ano naman, sa usok sa amoy?
So, sa usok o sa amoy naman po na nirereklamo nila, ang naging intervention naman po ay bumili ng vacuum na mechanism na ilalagay doon sa loob ng kanilang machine so that yung amoy, yung usok na nireklamo ng mga tao ay yun ang ihigop, no?
Mm.
So technically wala na dapat na nalalabas na yes, na amoy or usok na kagaya ng nirereklamo ng mga kababayan natin, Sir Mar.
Yes, oo. Nalalabas na fumes. Oo. Oo.
So with that, sabi nila, bigyan nyo kami ng 2 linggo.
2 weeks.
2 weeks, bigyan nyo kami ng 2 linggo kasi i-purchase pa overseas. Yung wala naman tayong available na malaking, gano'ng kalaking vacuum na i-install doon.
Yes, oo. Oo, no.
Bigyan nyo kami ng 2 weeks. Sabi ko, sige, babantayan ko ulit kayo.
Mm.
Kasi nangako kayo in front of our people, in front of the committee, ng sanggunian, na bibili kayo at para masagot natin yung reklamo ng mga tao.
Oo.
With that, nagkaroon ng agreement and intervention, Sir Mar, with the people.
So may written ba yun, written?
Naka-verbatim ito, may nagmi-minutes doon po. Yes po, may nagmi-minutes and naka-live naman ito sa Facebook again, sa MSA, na nakita ng tao na nagkaroon ng agreement.
Oo. Oo.
So technically, merong mangyayari and merong intervention na ginawa ang Sangguniang Bayan with our Vice Mayor and our Mayor na tinutugunan natin yung reklamo ng mga tao.
Mm.
So, ibig sabihin, gumagalaw po ang gobyerno na naggogobyerno para sa mga tao.
Oo. Mm. Okay, so ang expected natin in 2 weeks, sabi nga yan, in 2 weeks, so kung 24 yon
Yes, starting, ang sabi nila starting on Monday nung that time. <laughs> Sabi nila, no, nung Monday eh.
<laughs> on Monday, kasi tsaka bagyo yun eh.
O, kasi, para tapos pa yung bagyo eh.
<laughs> May bagyo pa.
<laughs> Oo, bagyoan niya, Sir Mar.
Palipasin mo na si Opong. So kung papalipasin mo na natin si Opong, so it will start Monday. Monday.
Yes po, nung Monday noon, tapos sabi ko magbibilang ako ng 2 linggo.
Monday. Oo, 2 weeks.
And bibisitahin ko kayo dyan, titignan natin kung kamusta yung kalagayan nung pinangako ninyong vacuum na ilalagay ninyo para mais yung nirereklamong amoy ng mga kababayan natin.
Mm. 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 So umaksyon ang inyong committee.
Yes po.
Oo.
Very positive po, Sir Mar, na meron pong ginagawa yung komitiba natin sa local government, sa kabuuan ng Sangguniang Bayan, sa pangunguna ni Vice Mayor po, na Bigyan po ng action ito.
Mm. Mm. Okay, so well said, ano, na napakinggan nyo mga kaibigan, lalo na doon sa mga taga-Central na naapektuhan nito yung 61 residential doon sa Sapang Palay. So, Konsi, nasa inyo po ang pagkakataon para sa ating mga kababayan na nais nyo pa pang ipahayon sa kanila.
Muli po, magandang magandang araw po sa ating lahat. Hindi ko alam kung umaga o hapon yung napapakinggan o gabi.
<laughs>
However, Councilor Jezreel Cacayurin, during our oath-taking, let me reiterate, no, na sabi ko doon, hindi ako tatayo bilang isang simpleng politiko. But I will stand as a public servant na makikinig sa mga hindi masyadong naririnig at magiging sandigan doon sa mga nangihina. As per my position now as a Sangguniang Bayan member is to make an action, ordinance or laws, however it will be, na makakagaan po sa buhay ng ating mga kababayan. And for those sa ating mga kababayan na mayroong mga reklamo or mga napapansin na sa tingin ninyo kailangan bigyan ng action, huwag po kayo mahiya at bukas po ang ating opisina, bukas po ang ating telepono sa Messenger or Facebook man yan, pwede nyo kaming i-reach, no, para po mabigyan natin ng karampatang action. Again, we are after the development of the municipality, we are after the improvement of municipality, pero hindi rin natin nahayaan na masalaula yung buhay po ng ating po mga kababayan dito po sa bayan ng San Jose. Yun lamang po, Sir Mar, at asahan niyo po na si Konsehal Cacayurin po ay patuloy na maglilingkod ng tapat, maliwanag at mahusay po para po sa bayan ng San Jose, sa ikauunlad ng San Jose at sa ikagiginhawa po ng buhay ng bawat mamamayan ng bayan ng San Jose.
Okay, thank you po sa pagtugon. Maraming maraming salamat.
Yes po, Sir Mar, maraming salamat po. An honor po and privilege para mapakinggan din natin mapakinggan niyo rin po yung side ng Sangguniang Bayan po on my behalf, no, na tumutugon po tayo at nagtatrabaho po para po sa mga katanungan po ng ating pong mga
Okay. Abangan pa po ang iba't ibang klaseng issue na nakapaloob po dito at marami po tayong matutuklasan. Manatili pong nakasubaybay at tumutok para po sa mahalagang impormasyon at komprehensibong mga balita. Paki-like, follow and share ang ating pong FB page at mag-subscribe na rin po sa ating YouTube channel. Ako po, Mar Raro po, at your service.